Kinky. Mag-syota sa Oregon naaresto para sa pagse-sex sa loob ng isang kotse na nakapark sa harap ng bilangguan. Nagpunta ang isang mag-syota sa Oregon sa isang local strip club Linggo ng hapon at mukhang ginanahan silang dalawa matapos manood ng show. Umalis si Kelli Knutson at Logan Jackson mula sa club 5:45 ng hapon at hindi sila makapaghintay na makauwi bago sila mag-sex. Kaya sumakay sila sa kotse at nagsimulang mag-sex. Hindi naman na sana ito naging problema kung hindi sila napansin ng mga motorista na nagsagawa ng traffic jam dahil napabagal ang pagtakbo ng kanilang mga sasakyan habang sinisilip nilang nagse-sex sa loob ng kotse. Hindi nahirapan ng pulis sa paghanap sa kanila dahil sila pala ay nagse-sex sa harapan mismo ng Springfield Municipal Jail. Dinala ng mga officer si Jackson sa Springfield Jail habang si Kelli ay dinala sa Lane County Jail. Pareho silang nakasuhan ng indecent exposure at disorderly conduct. Pero ayon sa isang police sergeant, kung hindi nila naistorbo ang traffic ay mawawarningan lang sana sila. Moral of the story, mag-sex sa kotse kung gusto ninyo pero mamili ng tahimik na lugar para hindi kayo maging traffic hazard.